Paano ba palabasin ang B S O ng gloves natin? Let's go, ipapakita ko sa inyo. Ang sekreto dito ay doon ka sa V I P server mag-create. Mas malaki ng chance kong sa V I P ka. Tara, punta na tayo doon, magpalit na tayo ng seed sphere at lalabas din ang B S O.
Sports and games, solid and galaw. Arm wrestling mobile games humahataw. Kahit busy, tuloy ang grind.
Kunin natin ang socket na level four wind maximum life increase.
Welcome sa Rex Norvin T V, tara na! Comment, like, and share, hit mo ang bell pa. Masipag and chill sa
Yan, klaro yan, walang B S O.
kasama ka dito sa bawat upload, subscribe na! Kahit maraming gawain, push pa rin. Content steady, tuloy lang ang win. Sa Rex Norvin T V, dito'y mas
Kunan natin ng socket or seed sphere na nakabaon K four, palitan natin ng K six. Tanggalin muna natin itong slots three wind. Okay, natangal na ang seed sphere K four.
Tara na! Comment, like, and
At yo guys, pag nagay ko dito sa K six wind ay sasabay ang B S O bonus socket option. Malaki ang tsansa kasi V I P plan tayo at nasa V I P server tayo sa one.
upload, subscribe na! Kahit maraming gawain, push pa rin. Content steady, tuloy lang ang win. Sa Rex Norvin T V, dito'y masaya. Sa journey.
Ito na B S O lalabas, maniwala man kayo o hindi, para sa akin one hundred percent lakabs B S O.
Sports and games, solid and galaw. Arm wrestling mobile games humahataw.
Ano na tama ako, pakakpak naman kayo, may B S O na.
Simple at saya, mga bashers never mind. Welcome sa Rex Norvin T V, tara na! Comment, like, and share, hit mo ang bell pa. Masipag and chill, sa content ay pala.
At sana yo ay maging guide sa mga baguhan, huwag kakimotsin sa V I P ka para sure.
Bawat upload, subscribe na!
Subscribe Rex Norvin T V, maraming salamat.
Content steady, tuloy lang ang win. Sa Rex Norvin T V, dito'y masaya. Sa journey natin, halika, tara na!